Magandang hapon po sa inyong dalawa.
Magandang hapon rin po, sir.
Kayo po si Ma'am Marigold at yung isa naman si Ma'am Rosita.
Opo.
Yes, sir.
Sige, Miss Marigold.
Ah, kasi po, sir, may apat po akong anak, puro po minor de edad. Ngayon po yung asawa ko po, nagkaroon po ng kabit. Ngayon po, ako po yung pinapalayas niya, pinadlock niya pa po yung bahay namin. Tapos ngayon po, yung kabit po, tsaka yung magulang ng kabit po, nandun sa bahay, pati mga gamit ko po, sinunog pa. Ah,
Ha, so ang ginawa ni Mister, itinira niya yung girlfriend niya at saka yung mga magulang ng girlfriend.
opo.
I see. Chairman si Mister.
Yes.
Opo.
Oh, Chairman Glenn Tamondong. Magandang hapon po, Chairman. Sir, andito ho si Missus Ang sinabi niya sa akin, pinalis niyo raw siya sa bahay ninyo para itira yung inyong kabit at yung parents ng inyong kabit.
Opo. Oh. Ay, wala po, sir. Hindi ko po pinatira doon sa bahay, sir.
Oh, so pwedeng bumalik diyan si Missus sa bahay ninyo.
Pwede po, sir, pero ang gusto ko lang sana, sir, ipakausap niya rin sana din ng mga anak ko.
Alam mo, ang kapal na mukha mo. Pinadlock mo yung bahay. Paano ko ipagkatiwala sa yung mga anak ko? Alam mo na ng mga nag-aaral lahat doon?
Papadala sana ko sa mga anak ko. Bakit, bakit mo ayaw pakausap sa akin yung mga anak ko?
Eh, paano kita pagkakatiwalaan? Pati sa, pati sa D S W D, hindi ka tumupad sa usapan.
Oh.
Di ba ang usapan natin doon, mananatili kami ng anak mo doon, doon sa bahay. Anong ginawa mo?
Oh, ba't mo dinala yung mga bata?
Paano kung hindi dadalhin? Eh, nasa kabit ka na nga. Yung kabit mo may anak rin. O ngayon, malaman-laman ko, pati magulang ng kabit mo. Sinama mo dyan, nagpatayo ka pa ng tindahan. Kala mo, hindi ko alam ha.
Yun yun sana yung ipapadala ko sa mga bata.
Kapal na mukha mo.
Kaso hindi mo naman sinasagot yung cellphone. Hindi mo, ayaw mo pakausap yung ano.
Ma'am Marigold, kung nagpapadala pala siya sa, para sa mga bata, huwag niyong pigilan.
Alam mo, pumunta kami rito, di ba pinadlock mo ang bahay? Nag-aaral lahat ng anak mo dyan. Ultimong lapis na sampung piso o limang piso man, hindi ka nagbigay.
Hanggang ngayon, Glenn, alam mo ba na ultimo ba ng mga anak mo sa akin galing? Mga pamasahe namin pang-asikaso dito, kaya dapat magpakatino ka.
Isang buwan pa lang kami rito, sahod mo nung June fifteen, nagbigay ka ba?
<laughs> Paano?
Oh.
Paano ko magbibigay? Si, kakunti yung naiwan sa akin. Alam mo naman na nung pesta, ang dami kong nagastos nung pesta.
Nung ano pa yun?
Ang daming nakaltas. Kahit tignan mo yung ano ko.
Tatlong buwan po, wala po kami natatanggap. Ako lahat po. Ako lahat. Kapal nga ng mukha niyan eh.
Eh dapat buwan-buwan, Chairman, nagpapadala kayong sustento. Di ba, Chairman?
Buhay, nagbibigay din ako sa mga bata, sir. Hindi niya lang alam yan, sir.
Kailan? Di ka nga nagpakama sa mga anak mo dahil ang inaako mong anak, yung anak ng kabit mo.
Kasi yung mga bata, sinasabihan ko na wag na sabihin sa kanya. Kaso pinapatayan mo ako ng cellphone.
Nangangarap ka na kasama mo yung kabit mo. Inano natin yung bahay na yan? Three years? Pinaghirapan natin yan.
Alam mo, Chairman, tama lang naman talaga na kukunin niya yung mga bata sa inyo kasi hindi ho magandang environment. Kayo po ay may kasamang ibang babae.
Opo, sir.
Siyempre, yung mga anak, sir, hindi maganda ma-expose sila sa ganong sitwasyon. Tapos ngayon magrereklamo ka pa na bakit mo kinuha yung mga bata. Natural lang kukunin niya yung mga bata. Sana, Chairman, maayos niyo itong problema.
Hindi na, sir. Ayoko na talaga.
Ano lang gusto mo mangyari, ma'am?
Gusto ko po, bigyan po sila ng leksyon. Kasi sobra na pong ginawa. Binugbog po ako niyan. Sinakal po ako niyan.
O pwede mong kasuhan. Ngayon dun ho sa property, conjugal po yan, dapat hati kayo.
Yun pa nga rin po, sir, eh. Lahat po ng puntar po namin, gusto niya po suluhin. Kasi po, bobo po, sir.
Hindi ho.
Hindi niya alam ang conjugal property.
O, Chairman,
Kapal na mukha.
Sir.
naintindihan mo ba ibig sabihin ng conjugal property?
Opo, sir. Hindi ko rin bibinta, sir, yun. Dahil bahay ng mga anak ko yun, sir.
O, di mas maganda. Misis.
Ayun pala, alam mo pala eh.
O.
Alam ko yun, pero ikaw hindi mo iniisip yun.
Galing ano? Ay, ako pa palang hindi nag-isip.
Lahat yung ibibigay ko sa'yo sana, ibibigay ko sana sa mga anak ko. Alam ko anong ginawa ko. Nagpapatayo ako doon ng tindahan. Pag gusto niyo manghingi sa akin sana, may pag-uugutan ako. Kaso, wala eh. Hindi niyo tinanggap yung tawag ko eh.
Sigurado ka ba talaga na para sa mga anak mo yan o para sa kabit mo? Sigurado ka?
Ang gusto ko lang din sana, sana sir, huwag niya rin sanang iano din sa akin yung mga bata. Kasi sir, gusto ko rin silang makausap. At mabigyan din sana sila ng budget nila.
Ma'am, gusto niyo makausap.
Kaso ganyan din ang ginawa niya eh. Ayaw niya pagkausap sa akin eh.
Pero Chairman, hindi po maganda na kapag pahiram niya sa inyo yung inyong mga anak, dadalhin mo sa bahay ninyo ng iyong kabit. Kami ho mismo ang kukumbinsi dito kay Miss Marigold na huwag siyang pumayag. It is not a conducive environment for children.
Hindi sir, gusto ko lang sana silang makausap.
O, naintindihan mo? 'Di ba? Yan ang kabilin-bilinan ko sa mga anak ko. 'Di ba sabi ko nag-honeymoon ka pa lang? Sabi ko sa mga anak ko, wag silang sumama sa'yo kasi yung hindi nila nakikita sa atin, nakikita dyan sa kabit mo. Gusto mo ikwento ko pa lahat? Alam mo kung makaharap lang kita, sakalin din kita eh. Katulad ng ginawa mo sa akin, hayop ka.
Alam mo, tinawagan ka din ni Tresurera, hindi mo rin sinasagot yung cellphone mo. Kasi ang magpapadala sa'yo, hindi ako, si Tresurera.
Teka muna, Chairman, treasurera.
Ba't na...
So, ibig sabihin, pera po ng barangay ang ipapadala niyong pangsuporta kay Miss Marigold?
Hindi sir. Hindi sir.
Saan galing po yung perang isusuporta niyo po kay Miss Marigold?
Sa akin sir.
Pera niyo, pera niyo, hindi pera ng barangay.
Hindi sir.
Good. Para maliwanag.
Anong trabaho mo? Tanong ko.
Bakit mo patanungin?
Hmm.
Eh may naipon naman ako na ano.
Anong naipon mo?
Bakit? Eh ginawa ko yung tindahan na yon. Kung sakaling humi- humingi kayo, may pagkukuhanan ako. Alam mo naman na wala akong trabaho, yun lang.
Ay, ang galing. Tindero ka na lang pala ngayon.
Ma'am Marigold, nagiging patas lang ako rito. Ano? Naintindihan niyo po sinasabi ni Chairman, siya po ay nagpupundar ng isang negosyo para meron pagkukunan siyang pera na pangsuporta sa mga bata, which is good in a way. Pinaplano niya po yung future ng mga bata. Tama lang yan, kaysa naman magnakaw siya. At least siya may negosyo, may pinagkukunan siya.
Sana nga po, sir, ganun kasi kasama rin po ang kabit doon sa bahay.
Chairman, paalisin mo muna doon yung girlfriend mo, yung kabit mo, at saka yung parents.
Ay, wala doon sa bahay, sir.
At kung saka, at,
Wala na kasi nalaman katulpo ka.
Wala doon sa bahay, sir.
excuse me, Chairman, no, ano ho bang gusto niyo mangyari ngayon? Maganda naman po yung mga paliwanag ni Chairman na wala na po yung kabit, wala na rin yung nanay ng kabit, at meron pa palang tindahan na ipinunda si Chairman para pagkukunan ng pangsuporta sa inyo. So, ano pa hong problema?
Kasi ang gusto ko lang po sana, sir, pakulong po sana yan eh, para mabigyan naman po kami ng ano, lahat po ng kaapihan niyang ginawa niya po sa amin eh.
Okay. Doon ho sa pagpapakulong, kailangan po matsyempohan nyo sila magkasama.
E paano po, sir, pinagbabantaan rin po kasi ang buhay ko. Kaya kung ako lang po talaga, mahal ko po talagang lugar na yon. Kasi doon po kami bumuo eh.
Okay, kung pinagbabantaan ho kayo ni Chairman, pwede ho kayo magkaso ng grave threat. At yung sabi nyo, ma'am, ay kayo po'y sinasaktan, binubugbog ni Chairman, at meron kayo medical certificate, pwede nyo po ipabawsi yan. Okay.
Diba? So okay na po.
Yan ang sinabi mo, ah, hindi nakatira dyan. Ayoko nang nandiyan ang kabit mo sa pamamahay natin. Dahil yan, ikaw na mismo nagsabi na bahay ng anak natin yan.
Willing, willing akong ipakita sa mga pulis yung bahay kung may ibang gamit doon. Kahit ngayong araw na to.
Yung mga gamit ko doon, kailangan, kailangan ibalik mo rin.
So Chairman, eh ganun na lamang. Ah, yung mga kondisyones ni ma'am, sundin nyo.
Pwedeng mag-request kay Glenn po, sir.
Ano po yung request nyo?
Glenn, kung sakasakali bang puntahan namin lahat ng magamit dyan, kung anong gustong kuhanin ni Gold, ibibigay mo at wala kang gagawin katiwalian sa amin?
Wala. Kung gusto niyang kunin, kunin niya. Sabihin niya lang sa akin, tawagan niya ako, kunin niya yung mga gamit niya.
Sige ah, kunin ko lahat ah. Yung lahat, mula nung umalis ako, gusto ko lahat ng gamit na nakita ko bago umalis, gano'n rin pagdating ko dyan ah. Siguraduhin mo lang, kaya alam ko lahat ng gamit ko.
Ibalik, ibalik mo lang sa akin yung papel ng lupa.
Hindi. Kaya nga, Chairman, na sabi ko naman sa iyo kanina, lahat po ng ari-arian nyo up to the last centavo, eh paghahatian nyo po lahat yan. Nakuha nyo po, Chairman?
Okay, sir.
Okay? Okay, kausapin natin si Mayor.
Opo, sir.
Mayor, magandang hapon.
Yes, maganda nga po.
Baka pwede ho kayong mamagitan at makatulong.
Sige po, willing ho ako na kuwan, mamagitan dyan para maayos yung problema ng mag-asawa.
Ayun naman pala. So okay na yan, Missus Uh, Kumare, okay na yan.
Yes, sir.
Chairman, salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Opo, sir. Salamat din po, sir.
Thank you po. Ang aking pong panalangin, sana one of these days, magkabalikan ho kayo alang-alang siguro sa mga bata, kung kaya pa. Ano po, Chairman? Yun lang po ang aking panawagan.
Opo, sir.